Ang eighty-two years old na ama ni Niño Muhlach na si Alexander Muhlach ay karelasyon ngayon ang thirty years old na girlfriend niya. Narito ang kanilang love story. The Philippines Showbiz List presents detalye sa relasyon ni Alex Muhlach, ama ni Niño Muhlach, sa kanyang thirty-year-old girlfriend. Who is Alexander Muhlach? Si Alexander Muhlach, o mas kilala bilang Alex Muhlach, ay isang kilalang figure sa Philippine entertainment industry. Kilala siya sa kanyang mga kontribusyon bilang aktor at producer. Galing siya sa sikat na pamilyang Muhlach na kinabibilangan ng ilang kilalang personalidad sa Philippine cinema. Kinikilala rin si Alex bilang kapatid ng yumaong veteran actress at tinaguriang Queen of Philippine Movies noong dekada sesenta at setenta na si Amalia Fuentes. Si Alex ay ang tiyuhin ng aktor na si Aga Muhlach. Gumanap siya at nakilala noong dekada sesenta sa ilang mga pelikula. Napangasawa niya ang dating aktres na si Rebecca Rocha, na kilala sa ilang pelikula noong sixties at seventies tulad ng Heredera at Ang Leon at Ang Daga. Ang kanilang pagmamahalan ay biniyayaan ng dalawang supling na kapwa naging artista, si Niño Muhlach na tinagurian noon na Child Wonder at ang dating aktor na si Ronald Allan Muhlach. Gayunpaman sa paglipas ng panahon, ang mga pressure sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa ay nagsimulang masira. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap na mapanatili ang kanilang pagsasama ay sa huli humantong pa rin ito sa kanilang paghihiwalay. Sa isang interview kay Niño, inamin niya na hindi niya alam ang dahilan ng paghihiwalay ng kanyang mga magulang. Hindi raw niya alam kung dahil ba sa sitwasyon nila at sa kasikatan niya ang mga ito ay nagkahiwalay. Noon kasi raw, ang ama niya ang nagpuproduce ng kanyang mga pelikula, samantalang ang kanyang ina naman ang nagbabantay sa kanya noon. Dahil din daw sa ganoong setup nila, kaya parati raw na nag-aaway ang mga ito. Ani Niño, parang mas nakabuti rin daw na naghiwalay ang kanyang mga magulang kesa naman daw na parati nilang nakikita na magkapatid na nag-aaway ang kanilang mga magulang. Alex Muhlach and Mae Fortaleza's relationship. Pumukaw sa atensyon ng publiko ang kakaibang kwento ng pagmamahalan nina Alex Muhlach at Mae Fortaleza dahil sa limampu't dalawang taong agwat ng kanilang edad. Si Alex ay magdiriwang ng kanyang eighty-second birthday sa June nine, twenty twenty-four, samantalang magti thirty years old naman ngayong taon si Mae. Ayon kay Alex na sila na mula pa noong twenty fourteen. Masasabing gwapo, matikas at batang-bata pa rin ang itsura ng dating aktor. Tila suportado naman ng kanyang pamilya, lalo na ng anak niyang si Niño, ang relasyon nila ni Mae. Sa isang interview kay Niño, sinabi niya na hindi issue para sa kanya ang pagkakaroon ng girlfriend ng ama na mas bata pa rito dahil ang kaligayahan ng kanyang ama ang tanging importante at hangad niya rito. Sa katunayan pa nga raw ay lubos siyang humahanga kay Mae, na kuya raw ang tawag sa kanya. Ani Niño, humahanga siya kay Mae dahil ibinuhos nito ang pinakamagandang taon o prime years sa kanyang buhay para alagaan si Alex.
Sinabi ni Niño na kailanman ay hindi niya hinadlangan ang pagmamahalan nina Alex at Mae. Nakikita raw niya na masaya ang kanyang ama sa piling ng kasintahan at magkasundong magkasundo ang dalawa sa kabila ng fifty-two year age gap ng mga ito. Samantala, iba't iba ang naging reaksyon ng publiko sa kakaibang love story nina Alex at Mae. Balanse ang mga komento ng mga tao. Kung may mga negatibo, marami rin ang positibo. May mga naniniwala na tunay na pagmamahalan ang namamagitan kina Alex at Mae dahil sampung taon na ang kanilang relasyon. Humahanga rin silang dalawa dahil pinatunayan nila na walang pinipiling edad ang wagas na pag-ibig. Ngunit may ilan ding nagdududa kung totoo nga ba ang pagmamahalan nina Alex at Mae o baka may iba silang motibo. Mayroon ding nababahala dahil sa napakalaking agwat ng kanilang mga edad. Hindi na accessible o nakalock na ang Facebook page ni Mae simula na maging viral ang kwento ng pagmamahalan nila ni Alex. May mga tumatawag sa pamilya Muhlach o umaasang makumbinsi sina Alex at Mae na mapa-interview sa harap ng kamera at ibahagi sa publiko ang kanilang love story. Ngunit ang aktor na si Andrew Muhlach, pamangkin ni Alex at pinsan ni Niño, ay nagpaunlak na magbigay ng isang maikling mensahe tungkol sa relasyon ng tiyuhin niya at ni Mae. Ayon kay Andrew, mabait si Mae at inalagaan at minamahal ng normal ang kanyang tito Alex. Matagal na rin daw niyang kilala si Mae mula pa noong naging karelasyon na nito si Alex. Sobrang welcome nga raw ito sa kanilang pamilya. Sa katunayan ay kapamilya na rin ang kanilang turing dito na pruwebang hindi issue sa kanila ang malaking agwat ng edad ng dalawa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!